Tambak malala ang inabot ng Gilas Pilipinas sa New Zealand. Medyo masakit sa mata tingnan ng stats. Pinakaba ang home team ng Pilipinas? Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Dumating na nga ang araw na pinakahihintay ng home team ng New Zealand ang makabawi sa ating Gilas Pilipinas matapos nating itong talunin nung second window last November. Rematch ng dalawang bansa sa FIBA Asia Cup qualifiers. Galing sa disappointing loss ang Pilipinas laban sa Chinese Taipei. Ngayon susubukan nilang hindi ma zero two ngayong window na ito. Starters for Gilas, Brownlee, Thompson, Abay, Dwight Ramos at ang hindi naglaro last game na si Kevin Quiambao. Start of first quarter pa lang ay agresibo lang Tall Black sa opensa. Talagang tinitake advantage nila ang kawalan ng ating seven-footer na si Kai Sotto. Dinoble agad ng home team ang score natin sa pagtatapos pa lang ng unang quarter, fifteen to thirty agad. Gumawa ng run ang Gilas Pilipinas sa second quarter kaya naman kinabahan ng bahagya ang home team at napatawag agad sila ng timeout. Pero malaki pa rin ang kalamangan ng Tall Black sa pagtatapos ng first half, fifty-three to thirty-three. Pagdating sa second half, na-outscored natin ang home team pero it wasn't enough already to make a comeback dahil sa laki ng kalamangan nila. Si Milner ang nanguna para sa New Zealand with twenty-five points and nine rebounds at ang kontrobersyal na si Corey Webster naman with fourteen points. Natupad ng pangarap ni Corey ang makabawi sa Gilas Pilipinas. Para sa ating Gilas naman, si Newsome, Abay at Brownlee lang ang nakascore ng double digit. Ang alat ng laro ni J B with ten points only coming from his stellar game against Taipei with thirty-nine points. Though naging starter si Kevin Quiambao, ay seven minutes lang ang naging total playing time niya sa buong laro with no points. Habang si Carl Tamayo naman, nine minutes playing time with four points at si A J Edu single-handedly carried Gilas Pilipinas sa rebounding category with fifteen rebounds and seven points. Ano na lang kaya kung nandyan pa si Kaiju? Kahit si Papa Dwight ay off din ang game kanina with eight points only. After this window ay ang August tournament ng paghahanda ng ating Gilas Pilipinas and muli gagawin nila ito ng walang Kai Sotto sa lineup ng ating national team. After the loss to Chinese Taipei ay marami mga negatibong komento ng nakuha ng Gilas at ni Coach Tim Cone at asahan na after this loss sa New Zealand ay lalo pa itong iingay. Tingin nyo ba kailangan na ng S B P i-reconsider ang pagpapalaki ng pool ng ating mga players sa ating national team or mag-stick sa sistema na ito at lalo pang i-build ang kanilang chemistry going forward?